Hello, good morning guys.
Ay, ay.
Yan.
Ay, susumbong kita kay Francis.
Nanay ko, kapatid ko, usod ka doon. Landaw, kaway sa vlog ko.
Ha?
Kumaway ka sa vlog ko.
Hangga? Ah, hello!
Yan.
Kumusta kayo dyan?
<laughs> Yan. Yun ang aking bilas. Kapatid ng aking isang kapatid. Eh, mali. Saan ka ka pupunta?
Sa sulok.
Eh, hindi ka kita dyan.
Nako, kilala na ako. Ng mga...
Ay, ano naman.
Ano? Kape!
Hello, kumusta po kayo?
Masarap ang bonete.
Ay, oo. Masarap nga ang bonite rito.
Bonete ganyan.
Guys, oh, bonite. Pagkaliit ka natin kalayo.
Ano, na, na ano mong iyan?
Guys, nandito kasi ako sa Batangas. Eh, wala silang blender. At saka walang celery. Eh, kaya ito, kape muna.
May blender.
Absent, absent ang aking daily breakfast na biniblender.
May blender.
Walang ibiblender.
Walang <laughs> blender.
Walang kamadalian na eh. Nabasa ni Noel ang aking ano, message.
Nabasa.
Hindi ko lang alam kung ngayong umaga na. Diyos ko, sana hindi pumutok.
Na, katulad na sa inay na lalagyan, nasobrahan sa freezer.
Ay, masarap nga inay ay. Inay ay, may lamok ang, may ano ako. Hindi pa nyo inuubos?
Ba, tubig na ako eh.
Kayo inay mag-blender din ako, kasarap, ani.
Ano eh? Kapait na aking kape.
Hindi, bibili pa ako ng blender eh.
Oo nga eh.
Ay, wala ka dyan eh.
Wala akong nadala ni Nora. Hindi na napabalik.
Saan?
Bakit ikaw isa dyan may blender?
Init yun ni Lando.
Ah, oo. Doon sa Florida na. Ako wala rin. Sabi ni Manita, bibigyan kita pambili. Ito, pakialam pa.
Hindi ako nakabayad ng utang.
Pero kung kayo ay bibili, huwag plastic.
Bubog yung kay Lando.
Eh di <clears throat> kita likod mo.
Bakit? Hoy!
<laughs>
Bakit hindi, bakit hindi, wag plastic? Ang upuan. Yan, yan, may upuan. Ba't ayaw mo ng plastic? Ha? Uy!
Bubog yung kay Lando.
Ah, mahirap pagka plastic ah.
Bakit?
Ay baka pumutok pagka yung andar ng ano.
Mandala mo ah. Pinandar lahat pero umandar kagabi.
Pag medyo matigas ang iniikot.
Sa ako Batangas.
Dapat yung sa amin, plastic lang. Sa init, plastic din.
Gamitin niyo yun sa inay mo. Maganda yun, kayo mag-blend sa umaga.
Hindi nga, madadagdagan pa ako kuryente.
Ano?
Siguro naman, pwede, pwede naman ang plastic ko.
Mm.
Kaya eh, ano, basta yung mat, makapal ang pagka-plastic, ang bibilhin, huwag manipis.
Pwede naman. Kaya lang, eh, yung... Mm, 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 mm.
Yung kay Lando ay bubog.
Ang aking bubog, kaya lang saksakan ng bigat ng aking kakapal.
Yun. Mahirap kasi ang bubog ka, bigat-bigat.
Eh, kaya lang eh, ano.
Pero, ang nalabas ngayon, Ano? Bakit? Saan pumunta?
Nakikipaglaro kay...
Saan ka Lindo?
Baka dadalhin kay Untok ang kuwan.
Bakit?
Hindi, hindi umandar, hindi umastart kanina.
Kanina madaling araw?
Guys, uuwi na rin ako mamaya.
Sa, sa P H.
Kanina madaling araw?
Oo, doon. Paalis na rin hindi umandar.
Ah, kala ko din sa garahe dahil ah, gising ako nung umalis. Hindi ka gising?
Sino?
Nung umalis ako ang una, hindi mo pakinig.
Hindi.
Pakinig ko. Ah, doon pala sa, ano, sa paradahan, hindi mag-start. Baka nalamigan laan.
Ano, inay?
Buti na lang daw may mga driver daw doon.
Kaaga niyong gumising.
Tinulak?
Hindi tinulak. Sabi daw, tulak, tulak.
Paano pinakarito?
Kaya na magigising sa ganitong oras.
Sana kay kagabi doon na muna pala natulog. Eh, tayo nagkwentuhan hanggang umaga.
Hindi naman ako tatagal. Ay, hihiga rin ako.
Kagabi kami, ako'y natulog eh siguro.
Nagkukwentuhan kami, nakahiga ako.
Nalaglag. <laughs>
Putang ina! Aring kausap ko, aring makita ko, ini- inilaglag na ang kanya cellphone. Ako'y natawa eh. Sabi na rin, tawa siya sa tinarabaho niya nalaglag ang cellphone. Sabi niya, nawala na antok ko.
Ako'y laging antok eh.
Tama na, pinagkukwentuhan namin eh. Tungkol sa kanyang buhay-buhay. Aba, ba may sabi baga?
Sabi ni Marites eh, may sinasabi.
Hoy!
Eh, naririnig ko eh, may sinasabi ka, kaya lang talagang nawala ang diwa ko. Sabi ng cellphone ko eh.
Sabi niya, ay, ang diwa ko'y natakbo na eh.
Ay guys, nako, Diyos ko.
Ah.
Hmm.
Minsan eh ako nagsusalita eh, ako makita ko sarili alas dose na, alauna.
Ano yung kapatid ko, oh. Kaway na. Nagkakape kami, guys. Oh, kaway inay.
Hindi kasi alas alauna lang.
Hello.
Ari yung ang ari yung kapatid kong sumunod sa akin.
Kumusta?
Hello.
Mm. Guys, oh.
Morning.
Mm. Tapos, ang sumunod diyan, doon, eto.
Ya, habol din sa si Uno.
It, ito yung aking napaka-support.
Ay?
<laughs> Hindi, pakita mo rin ang aso.
<clears throat>
Habol sa iyo.
Ito ang mother ko.
Mm. Ito ang mother ko. Hello.
Ay, oh, oh, ay ayaw mo daw siyang kunin, ay.
Mm. Mm. Ito naman, may makulit kasi silang alaga. Ayan oh. Hello.
Hindi ka naman kita.
Mm.
Ay.
Mm. Kulit niya.
Ay, akala ko, akala ko bawal ang aso.
Hello. Okay. Tingnan nyo guys, oh. Itsura ko, oh. Yan ako, bagong gising kasi ako.
Akala ko, akala ko bawal ang dog.
Kakape ako. Ewan ko sa kanila, hindi. Bakit si Lucy nag, uh, ano, ang may content na.
Paano sabi, pag kayo naghuhuntahan sa live eh?
Hindi ko nga alam eh. Hello guys.
Siguro yung kwan laang, yung mga nakatali, yung mga nakakulong.
Bye-bye. See you
Siguro.
Hindi.
my next video. Thank you sa pagpanood ng aking video.
Ay pag, ay pag ara eh na, na ano sa, ano, may tahol ng aso.
Huwag nyo pong skip. Kasi may makikita po kayong ad sa dulo.
Sabi niya, inay, ang ingay ng aso mo.
Thank you, thank you very much. Bye, God bless.